Ha? May ganito pala dito. Ngayon lang ako nakapunta dito. Buti sinama ako ni LG. And may dala pa kaming cellophane para paglagyan namin. Talagang sinadya naming manguha ng talaba. Sandali, kunin ko yung ano. Ayan, oh, pinagkuhanan na nila ang lalaki.
Oh, laki guys, oh. Oh.
Oo.
Laki.
Swerte naman ng nakakuha. <laughs> Ang linaw ng tubig. Ang ganda. Yan si LG.
Okay, lakad-lakad lang.
Ano pa ba? Akin na yung ano.
Oh, sorry naman.
Para naman, ano, kunwari <laughs> akong tagakuha.
<laughs>
Madami na kami nakuha, guys. Nakuha, nakuha.
Ang dami guys, oh. Tingnan mo. Oo. Malinis yan. Dahan-dahan ka lang. Marami. Kaso yung iba baby pa. Diba?
Pwede dito.
Hindi ah. Yung...
Mangunguha ako ng... Ay, paano ba? <laughs>
Oh, good job.
Oh, diba? May nakuha ako.
Perfect.
Eh, check na.
Ano kami po? Ah, wala yan.
Wala.
Dikit yan masyado.
Aray ko.
Sa iba na lang.
Saan pa ang iba?
Wait lang. Ano tayo?
Wala eh.
Yan, yan, yan.
Nakuha na.
Nakuha na. Mm.
Tayo lang dalawa dito.
Wala pa tao. Mamaya mayroon na to. Hanggang doon.
Pero ang ganda. Ang sarap sa pakiramdam. Lalo na't maaga pa.
Masarap magtampisaw.
Gusto ko nga eh.
Kaso lang pagtanggal ng sapatos, masusugatan tayo. Hello guys, andito pa rin kami sa dagat. Mahangin na at saka malakas ang alon. Ayun ang view. Ayan. Tingnan niyo naman. Hawak ko. <laughs> Hawak ko. Hawak ko ito. Dumami na. Andun si LG. Nangunguha pa. Asan siya? Ayun. Siya ang marunong manguha. Ako hindi gaano. Ayan. Paano ba? I-adjust, i-ano. Meron? Ayan. Meron na naman siyang nakuha. Mahangin na guys. Mahangin. Punta tayo doon sa green. Green na view. Kaya lang, contrast na sa ano. Ayan, oh. Di ba ang ganda ng view? Oh. Green na green. Green na green ang view. Parang hindi, parang ano, nasa New Zealand daw. <laughs> Hindi ko man alam. New Zealand daw sabi niya.
Ah, nangunguha yung matanda.
Nangunguha.
Ng mga shell. Shell siya, marami siyang nakuha.
Hindi tayo makatawid doon? <clears throat>
Ito, nag-high tide na.
Oo, high tide na nga.
Tignan mo.
Kasi malakas ng alon.
Ah.
At saka mahangin na. Kaya
Oo, tignan mo yung tubig.
tumaas, ano? Oo. Hindi na naman madulas, kaya titingnan ang dinadaanan. May 2 kilo siguro ito guys. Ang bigat.
Ang kinuha niya yan is clam. Clam.
Clams?
Clams. Hindi talaga.
Sa susunod, punta tayo doon.
Oo ah.
Maganda doon.
Maraming clams doon.
Tingnan mo. Nakaka-relax talaga ang lugar. Lugar, lugar.
At saka ito yung gusto ko pinupuntahan.
Oo. Maganda yung ganito maaga pa.
Kasi 5 a.m. kasi ang low tide talaga kanina eh. Iba alas 8 na, mag-high tide na to. Diyan pa sa ano tayo dadaan, hindi na.
Sa susunod, balik tayo.
Okay.
Ayan. May nakuha ulit. Mapupuno na yata ito. Malapit na mapuno.
Meron.
Siya ang tagakuha, ako ang nagbi-video sa kanya.
O gusto mo daan tayo doon, papunta? Dito na dito.
Ikaw.
Oo, dito na tayo doon.
Guys, oh, lumipat kami. Andito kami ngayon sa tingnan nyo.
Thinking River.
Island Nature Heritage Trail. Ping and Tai O Section. Ngong Ping and Tai O Section. Wow. Tingnan nyo guys. <clears throat> Excuse. Tingnan nyo guys, oh. Diyan kami galing. Oh. Andun ang mga cable car. Sarap pakinggan ang crickets. Yan pa, oh. Karugtong. Andito kami sa tulay. Tulay. Yun, dala na niya yung nakuha naming talaba. Diyan kami nanguha ng talaba diyan. Sa area na yan. Kaya nga tahimik tapos puro Susan. Tunog ibon, tunog crickets lang ang maririnig. Tingnan nyo, oh. Oh, ang bulaklak. Kaya healthy ang mga lolo-lola dito dahil ay, ang ganda naman ng kanyang sasakyan. Nagha-hiking sila. Dito ba ang papuntang ano? Papuntang Big Buddha?
Oo, dyan sa taas.
Ah, dyan pala. Dito kami baba ngayon, guys. Lumipat kami sa kabilang side. Ayan, oh, dyan kami sa kabila kanina. Ngayon, andito naman kami sa kabilang side. Oh. Bakit? Andito na kami, guys, sa kabila. Ayan, oh. Diyan kami sa kabila kanina. Ngayon, andito na kami sa kabilang side.
Saan ba tayo doon?
Sige lang, sundan kita. Ikaw ang leader. May mga ano din dito, oh. Ay, may bubuyog. Uy. Kakatakot.
Dapat kasi maaga siya kanina.
Tulungan na lang namin si Lolo.
Kasi marami itong ang tubig umaakyat na oh.
Oo, kanina. Oo, tulungan namin si Lolo na kumuha ng shell, yung ganito, oh. Ay, paano ba to? Saan ba yung camera?
Ito oh. Ito, ito.
Ayan, oh.
May unlaman talaga.
Ayan. Oo.
Oh.
Bibigay namin sa kanya. Ito pa, oh.
Hindi, hindi naman siya nangangagat.
Buhay siya eh. Tingnan mo, oh. Nakadikit sa bato. Tanggalin mo. Ang galing.
Dapat agahan niyo kasi mababasa niyo.
Oo. Kawawa din naman. Nangunguha siya ng pang-ulam. Kaya samahan na lang namin. Para makauwi na. Kasi hindi siya ano eh.
High tide na eh.
Hindi siya parang paralyzed si Lolo. Nag-ano lang siya. Tingnan niyo, oh. Naglalakad lang. Pero ang lakas pa niya ha. Ang sipag niya nanguha ng pang-ulam. Asan ka na?
Ito.
<laughs>
Hindi na nakatawid.
Hindi ka napansin. Ayan, andito na kami sa kabila. Oh, di ba? Sa ilog o dagat. Ano to? Dagat o ilog?
High tide na eh. Dapat aakyat na yun kasi mababasa na yun.
Kaya nga dapat bilisan ni Lolo. Kasi tumataas na ang tubig. Yan, sumisikat na ang araw.
Diyan sana tayo papunta.
Saan?
Yan.
Eh, saan tayo tatawid?
Dapat inagaan. Okay lang. Tama naman yung kanina, alas 5 yung sinuot ko.
Tama lang yung tingnan mo, oh, island-island din pala, oh. Tapos parang, oh, tulungan na lang natin si Lolo para makauwi na.
Para tulungan na lang natin siya para uuwi na yun.
Tapos na kaming manguha ng talaba. Sana nag-enjoy kayo sa aming pangunguha ng talaba. Hanggang dito na lang. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking vlog. Ayan si LJ, siya ang kasama ko. Ayun, may supot na kami. Ayan ang mga nakuha naming talaba. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye!